Matapos yanigin ng magnitude 6 na lindol ang Davao Oriental kahapon, ligtas na umano ang mga residente at walang naitalang danyos o matinding pinsala sa lugar. Alamin natin ang sitwasyon doon ngayon sa ulat ni Jason Amisola ng PTV Davao. Live, Jason.
Ang nangyaring pagyanig kahapon ay ang ikapito ng naitalang lindol dito sa Davao Region ngayong linggo lang. Alas 5 pasado, Biyernes ng hapon, nakunan sa video na ito ng isang Dabawenyong netizen ang tila pagsayaw ng mga tubig sa loob ng mga aquarium sa isang mall sa lungsod ng Davao. Ang mga nag-aaral sa loob ng Davao City Library and Information Center ay agad namang nag-duck, cover and hold matapos maranasan ang malakas na pagyanig. Ito ay kasunod ng naranasang lindol sa Davao Region na kung saan ay intensity 4 ang pagyanig sa Davao. Sa ipinilabas na Earthquake Information Number 3 ng PHIVOLCS, magnitude 6 ang lindol kahapon na kung saan naging sentro ang kadagatan ng Governor Generoso sa Davao Oriental. Maliban sa Davao, nakaranas rin ng intensity 4 ang Malungon sa Sarangani Province at Sarangani at Don Marcelino sa Davao Occidental. Intensity 3 naman sa Digos, Santa Cruz at Matanao sa Davao del Sur, Tagum sa Davao del Norte, Nabunturan at Pantukan sa Davao de Oro, habang intensity 2 sa Magsaysay, Davao del Sur. Ayon sa Governor Generoso Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, na base sa kanilang monitoring kahapon at kaninang umaga, walang naitalang minor o major damages matapos ang paglindol. Dagdag pa, wala ring casualty sa nasabing insidente. Nilinaw naman nila ang kumakalat na pekeng impormasyon ngayon sa social media na walang tsunami warning alert matapos ang pagyanig. Kaya nananatili at walang forced evacuation ang ipinatupad sa mga residente malapit sa coastal areas. Sa datos mula sa OCD 11, pitong lindol na ang tumama sa Davao Region simula noong ika-5 ng Marso. Tatlong pagyanig na nasa 4.0 hanggang 5.1 na magnitude ang tumama sa Sarangani at Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Sinundan ito ng dalawang pagyanig sa Baganga at Governor Generoso sa Davao Oriental na nasa 6 hanggang 6.5 na magnitude. Habang magnitude 5.5 naman sa Sarangani, Davao Occidental. Napag-alaman na tectonic ang kadahilanan ng pangapagyanig. Kaugnay nito, mas ini-intensify ng disaster teams ang monitoring sa mga nakaranas ng malakas na pagyanig. Pinaalalahanan naman ngayon ang publiko na maging mapagmatyag kapag may lindol at siguraduhin gagawin ang duck, cover and hold para maging ligtas panahon kung may sakuna. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.